Right mga kamukil, no? Bali natapos na natin sa pag-layout dito mga kamukil at na-double check ko na. So okay na siya, nasa tamang layout na siya. Nasunod na natin yung plano. So ngayon, yung gagawin ko dito mga kamukil, dahil papunta na rin ako ng Tagum. Uh, may mga part ng tansi kasi dito mga kamukil na uh, hindi kasali sa kulom. Kumbaga need lang natin lagyan ng tansi para ma-locate uh, natin yung mga ibang poste na malayo, no? So tulad nito mga kamukil, pakita natin. Right? So dito na part mga kamukil, ayan, napapansin nyo sa bandang gitna. Bali ito na yung uh, pinaka tagiliran ng ating wall, no? Pinaka-walling niya nitong ating project. So mula dun sa batterboard na yon, may poste dito. Ito yung pinaka corner poste, no? Yan. Ito. So papunta din to doon, no? So pagdating naman dito, may poste naman siya pagdating sa gitna. So yung mga poste na yan, uh, nakabase po yan doon sa uh, plano na hinawakan natin. O kaya nagkaganyan yung mga tansi. So may mga ilang part kasi dito mga kamukil na malilito sila. So tulad nito mga kamukil, yan napapansin nyo, dalawang tansi, di ba? So bali isa lang tansi yung uh, huhukayan dyan. Isang tansi lang. So itong isang tansi mga kamukil, uh, need lang itong nilagay para uh, makuha yung isang poste papunta doon sa dulo. So kaya nagkadubli-dubli yung tansi, no? So yung gagawin ko ngayon, lalagyan ko siya ng marking. So malalaman nila sa marking na yon kung uh, saan lang yung huhukayan nila na tansi. So ilalagay nating tansi dyan, uh, marking ito. Yan. Uh, didikitan natin ng masking tape na naka uh, indicate yung uh, numbers ng mga column. Ito F C one, ibig sabihin footing column number one, no? So doon ko siya malalagay. Tingnan natin sa ating pinakaplano dito sa details nating hinahawakan para masusunod natin siya kung saan natin to ilagay itong uh, marking ilalagay natin. Yung number one. So ayan, nalagyan na natin. Ito yung unang poste mga kamukil na nakalagay dito sa plano. So napapansin nyo siya, may septic na. Pinaka-problema ko rin dito kasi itong existing na septic tank, talagang matatamaan siya sa poste. Ayan o, sa ating column number two. Ayan. Tamaan siya dito. Matatamaan tong existing na septic. Ipunong-puno pa naman to. Nako, problema talaga to. Sige lang. Uh, lahat naman ng uh, ano sa problema sa construction, may ano naman yan, may solusyon. Okay, lagyan natin ng uh, column number two, palatandaan, para hindi sila malito mga kamukil. Alright. So nalagyan na natin ang uh, column number three. So mula dun sa one, straight sila mga kamukil, no? Magkasunod sila. Yan, no? Uh, F C one, F C two, F C three. Mula dun sa gitna at sa gilid. So kung titingnan natin dito sa plano, yung F C four nasa pinakagitna, no? Kaya ito yung purpose mga kamukil na uh, naglagay tayo ng tansi. Bali dalawang tansi inalagay dito. Yung purpose sa isang tansi, itong uh, column natin sa number four. Ito yung pinaka purpose niya. So kapag hindi natin ito lagyan ng palatandaan, malilito sila kung alin sa dalawa nito ang pagkukunan ng guide pag naghuhukay na. So kung napapansin nyo mga kamukil, may check yan. Yan, oh. Nilagyan ko ng check yung uh, column number four, column number five, at saka column number seven. Kasi uh, iba yung laki ng butas dito mga kamukil. Ito kasi yung pinaka-sentro, no, yung sasalo sa lahat ng beam sa uh, taas pag mag-floor slab na tayo. Kaya mas malaki yung size ng uh, huhukayin natin dito. Ayun, oh, naka-check siya. Yung column number four at saka five at saka seven, no? So malaki yung uh, hukay nito. Alright. So nakalagay na tayo ng uh, footing column number four. So yan, napapansin nyo, dalawang tansi na yung nandito, di ba? Yung pinaka-purpose lang ng tansi na to ay itong poste para dito mga kamukil. Ito. Ito siya. Ito yung hinabol natin na kailangan nating maglatag ng uh, tansi mula doon sa batterboard na yun papunta doon. Pangunang habol natin, malulukit natin kung saan yung guide natin para maghukay tayo. Ito yung pinaka-center niya. Ito. Pangalawang purpose, para maeskwala natin to. So lahat ng tansi na to mga kamukil nakikita nyo, inisa-isa po namin sa eskwala. So nakikita nyo naman sa previous upload ko kung paano namin siya nilayout. Bali isang part lang ng uh, corner yung uh, inuna namin sa pag-eskwala. Pag nakuha na natin yung pinaka-eskwalado sa isang corner at perfectong pag-eskwala, lahat na po yan ikakabit natin, eskwalado na po yan, no? So sukat-sukat na lang sa iba, sukat-sukat na lang din namin. Pero ito mga kamukil, talagang tapos sukat, double check. Nag-double check ako, iniskwala ko siya isa-isa bawat uh, kanto, bawat ganito, bawat corner. So kailangan may eskwala. So okay naman siya, pasok naman lahat sa eskwala. So ngayon, ang susunod nating lalagyan is footing column number five. Saan nakalagay yung footing column number five? Ganito yung plastada nito. Footing column number five. So yung pinakasentro niya, ito, so sentro siya. So, dito natin malalagay yung footing column number five. Doon, sa pinakadulo. Ito, yung nilinisan ni Kuya Efren. Right.
So ayan, nalagyan na natin mga kamukil. Ito siya, F C number five. So ito, napapansin nyo, wala tayong nilagay kasi yung pinaka-purpose lang talaga nito, makukuha natin yung uh, lokasyon ng poste doon. Makukuha natin yung pinakasentro natin niya kung maghukay na tayo doon, banda, sa pinakagilid. Kasi apat na poste yung nakalagay dyan mga kamukil. Sa part na dyan, sa harap, sa harap na yan. Kasi yung uh, unang poste, yun yung uh, kabuuan laki ng bahay. Yung pangalawang poste mga kamukil, yun yung magsasalo sa magiging balkony sa taas. Sa ano natin, sa second floor. Yan. Meron kasi yan dito. Ito kung napapansin nyo, yan. Apat siya na poste dito. Yan, magkatabi. So, sa ibang plano din na, na ano natin noon, uh, isa na to isahan, no, sa paghukay. Bali, isang puti na yung gagawin sa pinakailalim, tapos uh, dalawang parilya yung ipapatay para sa poste. So ito, separate yung hukay niya. Magseparate talaga. Ganon din dito. So ito yung pinakaposte ng main ng laki ng ang bahay. Tapos itong dalawa na to, ito, itong poste na to, ito yung uh, sasalo sa ating balkony sa uh, slab sa taas, no, sa second floor. May balkony kasi to. So bali dito, itong natitira, uh, may open to. Ito din, open din ito dito. Okay. So ngayon, uh, F C five, saan yung F C six dito? Hanapin natin. Ito yung six. Saan yung six? So nandun nakalagay yung six sa corner na yun, no? So seven, ah, straight na. Mula sa six papunta seven hanggang eight. So dun, hanggang dun siya matatapos sa corner na yun. Okay, lagyan natin. Right mga kamukil. So kompleto na. Nalagay na natin. Uh, F C six, seven, eight, saka nine. At saka uh, ano, ten at saka yun yung nine, no? Puting column number nine. So kung napapansin nyo, may poste dyan. Pagdating dito, meron na namang nagsalubong na tansi, no? So kung hindi natin lalagyan ng marking, uh, minsan kasi wala tayo dito. So baka pati ito dito mga kamukil na part, mahukayan nila. So hindi na to kasali, walang poste mala malalagay dito. Yan. So kaya nilagyan natin ng marking para hindi mawala. Tulad dito. Okay, so na-check ko na lahat. Ah, yung pagkalagay natin ng marking o palatandaan. So ayun po dito sa ating hinahawakang plano. Right. Thank you mga kamukil, yan lang.